Ano yan? <laughs> Ano yan? Hello guys, magandang hapon. Galing nga pala ako ng Santa Cruz at kumain kami ng kapatid ko at saka ng nanay ko sa McDo. So ngayon, yung mga buto ng chicken sa McDo ay aking iniuwi dito para pakain sa aking aso. Naalala ko, minsan-minsan kasi dinadala ko yung mga buto-buto sa yung mga pinagkainan namin sa McDo para ipakain sa aking alagang aso. Kapag naalala ko yung aking aso. So ngayon, ipaprank ko si dboy. Kunwari ay may pasalubong ako sa... Boy! May pasalubong ako sa'yo, oh. McDo. Ayan. Ano? Ano yan? Ano yan? McDo. Ayan oh, McDo. Oh, McDo. Wow! Wow, ano yan? Ano yan? Wow! Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano ba to? Ano to? Ano yan? Ha? Ayan, pasalubong ko sa'yo yan. Ano? Ano yung pasalubong ko sa'yo? Ha? Ito yung pasalubong kay dboy, oh. Ayan. Ah, sa'yo yan, pasalubong. Pasalubong ko sa'yo. Ha? Happy? Happy? Ha? Boy? Happy? <laughs> Bakit? <laughs> Happy? Ha? Pasalubong. <laughs> Pasalubong sa'yo. <laughs> Ano? Ay, dboy, nagalit na naman si dboy talaga. Hindi na sasama sa akin sa vlog. <laughs> Happy ka? Ah, matutuwa ba naman si dboy nito, oh? Puro buto na nga naman. <laughs> Bakit konti ng buto eh? Ang dami namin kumain, lima kami. Oh, bibigay ko ito sa aking aso. Oh, ayan. Ayan. Para sa kanya talaga yan. Oh, diba? Nantuwa ng aso ko. <laughs> Bye! Thank you for watching. Ayan si dboy. Oh, meron naman talaga si dboy eh. Ah. Si dboy, ang kalat ni dboy. Ang daming tiklupin na damit, dboy. Tiklupin mo na yan ha. Pagkatapos mo ha. Oh, meron talaga siya. Pakita mo yung chicken mo. Ayan. Oh, maliit na lang. <laughs> Ah, masarap? Happy? Happy? Oh, happy na si dboy.
Happy.
Happy? Ah, happy na daw siya.
Happy.
Kain na. Masarap? Masarap daw. <laughs>